Nakiisa ang miyembro ng Advocacy Support Groups at Force Multipliers sa isinagawang Bagong Pilipinas sa Barangay Indahag sa pangunguna ng Cagayan de Oro City Police Office. Matagumpay na idinaraos ang programa na aktibong nilahukan ng C D O four by four Team, Climb Cares, Strong Radio ninety point three, Kusgan Volunteers Incorporated, Intercare Training School Incorporated, Indahag Barangay Officials, katuwang ang Cagayan de Oro City Police Office at Lumbia City Jail. Sa kabuuan, maraming benepisyaryo ang nabigyan ng serbisyo tulad ng libreng food packs, libreng gupit, libreng tuli, mobile learning at medical assistance.
Sa pagpadayon ining outreach program, nahimo natong tumong nga matubag ang talagsaon nga pagpanginahanglan o mga hagit nga giatubang sa atong komunidad. Nagsilbi kini nga plataporma alang sa pagtinabangay. Dili to makuha ang isa ka butang kung kita lang. Diin mahimo namo nga makolekta ang among mga kahanas ug talento aron makahimog usa ka malungtaron nga epektibong direkta sa among mga benepisyaryo. Gusto nako ipaabot ang akong kasing-kasing nga pagpasalamat sa mga dedikado nga organizers, volunteers ug sponsor nga nag-abag sa mahimong posible kini nga programa.
Ang aktibidad na ito ay alinsunod na sa marching order ng ating Pangulong Bongbong Marcos at bagong Chief P N P, Police General Rommel Francisco D. Marbil, na magtaguyod ng isang ligtas na bagong Pilipinas, ligtas na tahanan at ligtas na pamayanan.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrol Woman Risa Sajonia, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.